Naramdaman mo na ba na may nag-iisip tungkol sa iyo eksakto nang biglang sumikip ang iyong puso? Nagising ka na ba sa kalagitnaan ng gabi na may kakaibang pakiramdam? Parang may bumulong sa pangalan mo sa dilim? Dahil ang kwentong ito ay maaaring sa iyo, hindi na siya makatakas. Ilang linggo niyang sinubukang itago ang nararamdaman. Ginawa niya ang lahat ng kanyang makakaya. Inilipat niya ang mga kasangkapan, binura ang mga pag-uusap, hinarangan ang mga alaala. Ngunit may isang uri ng pag-ibig na hindi gumagalang sa katahimikan. Isang uri ng koneksyon na hindi namamatay kapag sinubukan nating kalimutan. Nagtatago lang ito para bumalik ng mas malakas. Nang gabing iyon, pagod na pagod siya. At hindi iyon ang pagod ng kanyang katawan, kundi ang kanyang kaluluwa. Alam mo kapag ang lahat ay nagpapabigat sa'yo, kahit sa paligid ay wala? Kapag ang silid ay tila napakaliit para sa labis na pananabik na ayaw mong maramdaman, nakahiga siya, nakatitig sa kisame na parang naghihintay ng sagot mula sa isang lugar na hindi sumasagot. Pero noong gabing iyon may nagbago, iniisip ka niya. Hindi bilang isang karaniwang pag-iisip, ngunit bilang isang panloob na hiyawan, isang tahimik, desperado na pakiusap na tanging ang mga tunay na nagmamahal lamang ang makakaunawa. At sa isang nanginginig na hininga, nagsalita siya sa mahinang boses, na para bang nahihiya siya sa kahit na pakiramdam. Kung ito ay sinadya, bigyan mo ako ng isang tanda. Kahit ano, ipakita mo sa akin na may tayo pa. Doon tumigil ang oras. Walang paraan upang ipaliwanag ito. Ngunit alam mo kapag may nagbago sa hangin. Isang panginginig na tumatakbo ng walang hangin. Kakaibang ingay na nagmumula sa sala, parang may dumaan. Kusang naka-on ang cellphone niya. Nakalock ang screen. Walang nakikitang notification. Pero ang orasan, 3:33 na. Bakit ang bilang na iyon? Bakit sa tuwing iniisip ka niya, lilitaw ang numerong iyon sa mga random na lugar? License plate, kabuang pagbili, oras ng mga mensahe, laging pareho, laging ikaw. Pero ang sumunod na nangyari ay ang nagpasira sa kanya sa loob. Nang i-unlock niya ang kanyang cellphone, isang lumang alaala ang lumitaw sa kanyang sarili. Isang nawalang alaala, ibinaon, kinalimutan ng panahon at pagmamataas. Ito ay isang larawan, isang paglalakbay, kayong dalawa. Ang kanyang baluktot, na ngiti, ang iyong nakapirming titig, ang iyong mga kamay ay magkaugnay. Ang larawang iyon ay wala sa gallery. Hindi ito na backup. Isinusumpa niyang tinanggal na niya ito. Ngunit naroon ito, out of nowhere. Sa mismong sandali ay humingi siya ng sign. Nanlamig siya. Totoo ba ito? Posible ba ito? Paanong ang isang bagay na nawala ay naroon na ngayon, sa harap ng kanyang mga mata?
Tulad ng isang sagot na imposibleng tanggihan, at doon niya nalaman. Alam niya na naramdaman mo rin na ang isang bagay sa iyo ay nagising din, siguro hindi sa parehong segundo. Baka sa iba, plano. Ngunit ang apoy na iyon, ang kambal na apoy na pinagdududahan ng napakaraming tao, hindi kailanman naaalis. At ang pinaka-nakakatakot, hindi lang nakinig ang uniberso. Sigaw nito pabalik. Dahil dito ay tinanong niya ang lahat. Kung ang mga pangarap tungkol sa iyo ay pananabik lamang o mga mensahe. Kung ang kantang iyon na tumutugtog tuwing sumasakay siya sa sasakyan ay nagkataon lang o bahagi ng plano. At kung ikaw ay tahimik din na humihiling sa kanya na bumalik, pero kung babalik man siya, nandiyan ka pa ba? Mag-comment dito kung nagising ka. Kung nararamdaman mo rin na may isang tao na nararamdaman ka sa malayo, sumulat, "Narito ako" kung nakausap ka ng video na ito. Dahil baka ito rin ang sagot na hinihintay mo. Sinubukan niyang huwag pansinin ito. Magpanggap na ito ay kailangan lamang emosyonal na alaala, isa lamang sa mga maling akala na nalilikha ng isip kapag ang katawan ay pagod na upang labanan. Pero may mga bagay na hindi mo kayang magkunwaring hindi mo nakita. Ang problema ay kapag nagsimulang tumugon ang universum, hindi ito tumitigil. Kinabukasan, habang siya ay naglalakad ng walang pag-iingat sa kalye, ang kanyang mga mata ay napunta sa isang magazine stand. Ang isang pamagat sa malalaking titik ay mababasa: "Ang ilang mga kaluluwa ay hindi kailanman naghihiwalay." Natawa siya sa loob. Ngunit ang pagtawa na iyon ay may dalang takot, para bang tinutuya siya ng mundo o sinusubukang sundutin ang ilang taon niyang ibinaon. Nang hapon ding iyon, pumasok siya sa isang random na kafe, isa sa mga lugar na nagpapatugtog ng malambot na musika para lang hindi mabigat ang katahimikan. At hulaan kung anong kanta ang nagsimulang tumugtog? Yung isa. Yung dati sa'yo. Ang unang narinig mo sa isang malamig na linggo, nakaupo sa bangko sa plaza kung saan nagsimula ang lahat. Ang sinumpaan niyang hindi na niya maririnig pa. At iyon, ngayon ay tila nagmumulto sa kanya. Ibinaba niya ang kanyang ulo. Parang alaala ang lasa ng kape. Ang kapaligiran ay tila huminga sa iyo. At dun niya napagtanto, hindi siya nababaliw. Siya ay ginigising. Dahil kapag tumawag ang kaluluwa, hindi katawan ang nakakaramdam nito. Ito ay oras na yumuko, realidad na baluktot, at ang lahat ay nagsisimulang umikot sa isang bagay, ang koneksyon na mayroon ka. Isang koneksyon na walang nakakaintindi, na walang psychologist ang makapagpaliwanag, na walang bagong pag-ibig ang mapapalitan. Umuwi siyang punong-puno ang ulo. Wala siyang kausap. Ayaw niyang lumabas o kumain. Nakatitig lang siya sa kisame, parang naghihintay ng panibagong sign. Ngunit noong gabing iyon, walang numero, walang imahe, walang panaginip. Tahimik lang. At ang katahimikang ito, Ang pinakamalakas na sumigaw, dahil ang uniberso ay nagsalita na. Ngayon, siya na ang gumawa ng isang bagay. Pero ano? Ang katotohanan ay dumating sa bahay. Siya ay gumugol ng maraming oras sa paghihintay ng isang senyales na nakalimutan niyang itanong kung naghihintay ka rin. Paano kung pareho kayong natigil sa cycle na ito ng tahimik na paghihintay, kung saan hinihintay ng isa na lumipat ang isa at walang gumagalaw? Ang sakit niyan ay halos hindi na makayanan. At iyon ay kapag nagsusulat siya, hindi isang direktang mensahe, hindi isang pagtatangka upang maging mas malapit, ngunit isang sulat, isang liham na hindi nagsisimula sa hello o nagtatapos sa paalam. A letter that just said, "Naramdaman mo rin, di ba?" Hindi niya inaasahan ang sagot. Kulang na lang ilabas niya ito. Ngunit sa sandaling iyon, nakita mo ito. Hindi nagkataon, hindi sa swerte. Pero dahil ito na ang tamang sandali, ang eksaktong segundo kung kailan kailangan bumalik muli ng mundo, para ilagay kayong dalawa sa iisang lugar. Kung pinakikinggan mo ito ngayon at nakaramdam ka ng kung ano sa iyong dibdib, baka hindi lang kwento ang video na ito. Marahil ito ang tanda na iyong hiniling, ngunit hindi kailanman nagkaroon ng lakas ng loob na kilalanin. Kung naantig ka nito sa anumang paraan, sumulat dito sa mga komento. Nandito ako, kasi yung nakakaramdam, umaasa din. At ang mga umaasa, karapat-dapat na magkita muli. Binasa niya ang mensahe ng tahimik. Hindi siya nakasagot kaagad. Tinitigan niya ang mga simple at direktang salita na iyon, na para bang may bigat na dala-dala rin ang matagal na niyang dinadala. Kung naramdaman mo rin, tumugon ka. At sa sandaling iyon, bumalik ang lahat. Ang pagdampi ng mga kamay, ang mga tingin na higit pa sa anumang usapan, ang kapayapaang umiral lamang kapag nasa iisang lugar ang dalawa. Pero bumalik din yung sakit, ang mga salitang hindi binibigkas, ang halos hindi gumaling na mga sugat, ang mga sirang pangako. Umiyak siya, hindi dahil sa kalungkutan, pero out of relief. Kasi kung ano yung naramdaman niya, she felt it too. And knowing that he is still there, even after everything, parang humihinga pagkatapos ng mahabang panahon na lumubog. Hindi siya nag-reply ng text, nagpadala lang siya ng litrato. Isa sa mga matatanda sa kanilang dalawa, at isang pangungusap, "Hindi ako tumigil sa pakiramdam." At kaya, nasira ang cycle. Tapos na ang paghihintay. Hindi na mahalaga ang distansya dahil ang dalawang kaluluwa na binubuo ng parehong diwa, laging hinahanap ang kanilang daan pabalik. Kahit anong oras, kahit anong sakit, gaano man karaming buhay ang kailanganin. Kapag ito ay totoo, ang uniberso ay nagsasabwatan, tumutugon, at muling nagtatayo. Marahil ay nakikinig ka ngayon at nararamdaman ang parehong buhol sa iyong dibdib. Baka may taong iniisip ka rin sa madaling araw, na nagigising na pangalan mo ang nasa isip, na humihingi ng mga palatandaan at nakakatanggap ng mga alaala sa iyo na parang sinusubukan ng langit na sumigaw.
Kung ito ang kaso, huwag pansinin ito. Ang sansinukob ay nagsasalita sa mga mayroon lakas ng loob makinig. At ang tunay na pag-ibig ay hindi mawawala. Nagtatago lang ito, naghihintay ng tamang pagkakataong babalik. Hindi ka nag-iisa. Hindi ka nakakalimutan. Ano ang sa iyo ay papunta na. At kapag dumating na, kahit na kung ano ang nawasak mo ay magkakaroon ng kahulugan. Kung ang kwentong ito ay nakaantig sa iyong kaluluwa, isulat dito sa mga komento. Nararamdaman ko pa rin. Dahil maaaring ito ang sagot na kailangan din ng uniberso para kumilos para sa iyo. Mag-subscribe sa channel dahil ang bawat kaluluwa na naghahanap ng koneksyon ay nararapat na makahanap ng mga sagot. At dito, hindi mo mararamdaman na nag-iisa ka.